Naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang kinatawan ng Lucky South 99 na si Cassandra Li Ong para kilalanin ng Kongreso ang karapatan niyang manahimik at hindi sagutin ang mga tanong sa pagdinig. Sumusobra na umano kasi ang mga kongresista sa pamimilit para sumagot si Ong. Humiling din ang kanyang kampo ng temporary restraining order laban sa tatlong komite ng Senado at apat na komite ng Kamara o Quad Committee. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni Ong, hindi naman umano nila nais ipatigil ang pagdinig ng Senado at Kamara at dadalo sila sa mga pagdinig kung kinakailangan.
Ang hindi na po nakakaya ni Miss Cassandra Li Ong ay kapag siya ay kanyang ini-invoke yung kanyang right to remain silent or right against self-incrimination. Nakita niyo naman po, eh sinisigawan siya, kinukutya siya, she's being ridiculed, ini-intimidate, tinethreaten, may mga very insulting words na sinasabi po sa kanya. Kayo naman po mismo ang mga